Capricorn, tignan natin kung kamusta ba ang kaperahan mo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet, ng ating Cures Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box or even sa comment section. Ilalagay ko rin po. At kung di po kayo makaresonate dito, try nyo pong panoorin yung inyong other signs, Sun, Moon, Rising, and Venus. Check natin energy ng iyong kaperahan in the past. Okay, so kung i-describe natin yung money mo, kamusta ba siya before? Capricorn. So we have Three of Wands. Okay, so pwedeng before, yung iba sa inyo, Capricorn, ay nangangarap lang po kayo na makapagtrabaho abroad. Ayan, no? Para kasing may pag-travel kayo dito na hinihintay. So pwede po na dito napunta yung pera ninyo. Okay, ito yung isa sa mga pinagkagastusan po talaga ninyo na masasabi nyong worth it. Kasi yun, natupad talaga yung goals ninyo na makapunta kung saan man bansa po yung tinarget ninyo before. Let's see. Mensahe pa po natin, describe natin yung kaperahan mo before. We have the star. Ayun talaga yung dream location mo. Tama ba? Is napuntahan mo talaga siya. So for some of you, could be two to three years ago. Ayan po. The moon. Yan. So ito talaga yung naging goal mo, no? Yung makaalis talaga kung nasaan ka. Yung mag-improve talaga yung life mo. So nakikita ko naman dito, hindi man siguro ganun kaganda yung pera mo before, pero nagawan mo pa rin ng paraan yung kagustuhan mo na kung ano man to kagustuhan mo na to, no? Lumipat ng trabaho, lumipat ng location, ayan po. Nagawa mo talaga siya. And some of you are fulfilled po talaga. Pero tignan natin ano ba yung Three of Wands. Spirit guide, ano po ba yung Three of Wands? So we have the Tower. So meron din palang mga sh-, uh, sudden shifts sa life mo before. Mm-mm. Pero more on, pwedeng napaghandaan mo kasi to. Tapos pwede rin po may mga taong tumulong talaga sa'yo. Medyo naging chaotic yung life mo in terms of your, ano, your career before. Mm-mm. Hindi ko alam kung na-involve ka sa isang scandal, ganyan. Iskandalo.
Kaya din talaga yung iba sa inyo, minarapat nyo na lumayo. Para makaiwas din talaga dun sa issues. We have the star. Pwedeng issue yan na ano ha, yung kunwari, meron kayong mga nirecruit, tapos yung, yung pinagkatiwalaan nyo pala, di ba? Scam pala siya. We have the bear. So, may struggle din talaga kayo. Marami rin kayong pinagdaanan ng mga struggles before. Pero yun nga, kasi nalagpasan nyo talaga siya. We have the cross. Ayan. So, talagang, sabi ko nga sa'yo, is ginawan mo talaga ng paraan, no? Yung pag-alis mo, yung mga plano mo dito. At saka nakita ko rin naman sa'yo is hindi ka rin naman nagmadali, no? Sabihin natin, ito plano mo talaga to bago pa mangyari yung mga iskandalo sa life mo, yung pag-alis. Mm-mm. Pero hindi mo siya yung agad-agad na gagawin. Pero pwedeng nalagay ka kasi sa isang alanganin na sitwasyon, kaya ayan po. Mas naasikaso mo to ng mas mabilis. Mm-mm. Tignan natin. So, yung iba po sa inyo, no, kung nasaan man kayo ngayon, Capricorn, para dyan talaga kayo. So, pagbutihin nyo po. Ingatan nyo na yung mga pera na hahawakan po ninyo. Yung mapapasa inyo. Check po natin, kamusta naman ang kaperahan mo ngayon. Kaperahan naman po ni Capricorn ngayon, Spirit Guide, kamusta? We have the Hermit. So, pwedeng ngayon, ayan no, mag-isa lang kayo. Pwedeng mag-isa lang kayo kung nasaan man kayong bansa ngayon, saan man kayong lugar, or feeling mo, ito yung feeling mo, nag-iisa ka. Ten of Wands. May struggles pa rin na pinapakita rito. So, yung iba po sa inyo, kung meron nga dito na scam kayo, or um, kayo yung nasisi, no? Na kung bakit na-scam yung iba mong mga, ano, yung mga inoferan mo, ganun. So, hanggang ngayon, yung iba po sa inyo, pwedeng nagbabayad pa kayo ng danyos doon sa mga taong ito. So, pwedeng may nagbabayad pa ng utang dito. And nahihirapan kayo kasi pwedeng feeling mo, pasan mo talaga lahat. Kahit na alam mo naman sa sarili mo na wala kang kasalanan towards the thing. Pero nga dahil involved ka, ikaw yung naka-front sa kanila, kaya ayan po. More on struggle. Yung iba naman sa inyo, hindi naman kayo na-scam eh. Kung hindi po pwedeng nakapangutang kayo before, ayan, baka may mga tao kang tinulungan dito na akala mo worth it. So hanggang ngayon, pwedeng binabayaran mo pa rin yung mga nautang mo towards doon sa, uh, towards sa pangtulong doon sa tao na yon.
Three of Cups. So, pwedeng malapit na palang matapos. Ayan po, kung ano man tong kahirapan na nararamdaman ninyo pagdating sa inyong kahe-, uh, kaperahan ngayon. So, konting tiis na lang. Ayan po. Kaya lang, di ba, may mga taong lumayo sa'yo dito, Capricorn. So, tignan mo, di ba, kung dapat mo pa bang kausapin yung mga tao na yon, mag-expect ka pa ba sa kanila after mong mabayaran to? Kasi pwedeng may mga bumalik sa life mo. Check natin tong The Hermit. We have the birds. Okay. So, medyo may, ano, medyo may kabagalan ngayon yung ano niyo, yung progress po ninyo. I don't know kung some, some of you, meron kayong healing process dito. Pwedeng physical, emotional, or mental yung iba po sa inyo. Pwedeng sabihin natin, kakabangon lang talaga nung karamihan sa inyo. Oo, parang sabihin natin kung nasaan man kayo ngayon, ngayon pa lang kayo nakaka-adjust talaga. Ayan po. So, tingnan pa natin what is Ten of Wands. We have the clouds. So, medyo naguguluhan pa rin kayo, ano. Ayan. Sige na, ituloy nyo na kung meron man kayong kailangan bayaran kasi mukhang malapit naman na siyang matapos. And after that, mas makakapag-focus na kayo sa buhay po ninyo. We have the letter. Okay. Ayan. So, ewan ko, meron kayong documents na marireceive dito. Some of you, pwede po ito ay about pala sa residency ninyo or permanent residency. Ano pa ba? Mm-mm. Tingnan natin. Okay. So, maganda naman yung pinapakita dito. Kasi, Capricorn, sinasabi dito na kung ano man yung mga struggles mo, ano man yung mga pinagdaanan mo, sulit naman siya. Ayan, lalo na po kung nasa lugar kayo na, ayan, pwede nga kayo maging citizen. Oo. So, pwedeng yun po. Permanent residence, resident, or citizenship yung makuha ninyo dito. So, sulit po. No? Sulit yung paghihirap po ninyo. Yun na lang yung tignan mo. Tignan natin what is blocking by your finances. What is blocking your finances, Capricorn? We have success. Sabi dito, oh, career success is within reach. Kaya nga sabi ko sa inyo, ituloy nyo na eh, kung ano man yung dapat nyong ituloy dito or dapat ninyong tapusin. Kasi, ayun na talaga. Nasa mga kamay nyo na po. Expectations. So, maybe dito ka na, ano eh, nawawala ng sigla kasi ang daming taong nag-e-expect from you. We have financial stability. Ayan.
We have transparency. Marami bang nakakaalam kung magkano yung kinikita mo? So some of you po, ah, kahit family members ninyo, sabihin natin nanay, tatay, mga kapatid mo, wag mo nang sabihin kung magkano yung eksakto na kinikita mo. Kasi you're very transparent sa kanila, nagiging blockages mo yan. Bakit? Kasi pwedeng sa iyo na sila dumidepende. Oo, yun yung nangyayari. Parang may mga tao kasi dito oh, sa life mo na parang sinasabi nila, sige, ikaw na yung bahala sa amin. Ikaw na yung bahala, ganon. Parang nilalagay nila sa, sa mga kamay mo yung buhay nila. So, nagiging ano mo sila, burden mo sila. In a way. Pwedeng hindi mo pa nafe-feel yan. Kasi yung iba sa inyo, malakas pa kayong kumita. Pero ayan po yung uh, blockages ng iyong kaperahan. Tingnan natin kung anong range ba ng money yung mahahawakan mo. Pwede ngayong ta- hanggang ngayong taon to. Or buong taon ito. Pwede rin naman, pagkatapos mong panoorin yung video natin, after seven days, ten days, ito yung mahawakan mong pera. Depende po yan sa kinalalagyan po ninyo, ano, sa nature ng work ninyo. two to five, okay. So, pwedeng two thousand, five thousand, uh, twenty-five thousand, two hundred fifty thousand. Some of you po, pwedeng twenty-five million. So, pwede nga yung year na yan, ayan po yung kitain ninyo. More on, dun tayo sa million, no? O kaya two hundred fifty thousand. Ganon. Ayan po. Or pwedeng pag pinag-combine yung kita ninyo ng asawa mo, pwedeng aabot siya ng two to five million. Or twenty-five million, pwede rin. Sabi ko nga, depende kasi yan sa nature of your work, sa ginagalawan po ninyo. So, ano nyo na yan ha? I- i-claim nyo na yung positive energy na yan, Capricorn. So, ayan lang po yung mensahe para sa inyo. And I hope natuto kayo dun sa mga past mistakes ninyo in terms of pag-handle ng inyong money. Yan lamang po. Maraming maraming salamat and more blessings to come.